Lalaki sa Thailand na nang-akyat bahay para mamboso, mabilis na kinarma at nahulog mula sa kisame. Pinatunayan ng isang lalaki sa Thailand na talaga nga namang digital na ang karma sa panahon ngayon dahil matapos nitong mamboso, nahulog ito mula sa bubong ng magtangkang tumakas. Ito yung buong kwento. Sa probinsya ng Tamaran sa Thailand, isang lalaking nag-akyat bahay para mamboso ang nahuli mismo ng kanyang babaeng biktima na si Siriluk at hinabol pa siya ng maliit na bala. Sa pagmamadali na tumakas, dumaan ang lalaki sa bubong pero naging instant ang karma niya dahil nabutas ang bubong at lumanding siya sa garahe. Sa kasamaang palad ay nakaeskapo ang lalaki sakay ng isang motorsiklo. Ayon din sa mga otoridad ay nagtamo ito ng injuries mula sa pagkahulog. Pero bukod sa pamboboso ay meron pa palang ibang kababalaghan ng lalaki. Napag-alaman ni Siriluk na nagpunta na rin pala ang lalaki sa kanilang bahay pasado alauna ng madaling araw at pinagdiskitahan naman ang kanyang panty. Ayon sa biktima, nakarating daw sa second floor ng kanilang bahay ang lalaki dahil sa pag-akyat nito sa puno. Kahit na walang ano-anong inireport ni Siriluk sa mga otoridad ang insidente, patuloy pa rin siyang nababahala para sa kanyang safety at ng mga kapitbahay dahil nakapagpiyansa ang sospek. Sinabi pa niya na kaya raw niyang isapubliko ang mga C C T V footages para maging aware ang mga tao tungkol sa insidente at para makilala ang sospek at hindi na ito umulit pa. Samantala, nagpalagay na ng bakod si Siriluk sa labas ng kanyang bahay at pinuputol na rin ang puno na ginamit ng lalaki para makaakyat sa kanilang bahay. Gayunpaman, umaasa pa rin si Siriluk na mahuli ang lalaki para sa kaligtasan ng mga residente. Ikaw, naniniwala ka rin ba na digital na rin ang karma? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.